Tumutok na yung kalibog.
Tangin ng Bading yan, tinatawagan ako ni Bading.
Ganda nung katabi ko, pwede na pang ano.
Tinawagan din kayo. Tinawagan ako, nagdodota ako.
Hindi niya alam na nakano ko eh.
Sabi niya, sabi ko, ay putang ina si Lawrence Gay tumatawag, kala ko importante.
Gago, inggit ka lang.
Ang yung Lawrence.
Yung pala manggugulo lang sabi, joke.
<laughs> Lord.
Tangina, gumaganon lang.
Ang ng Lawrence yun, yung 30 kong load, di pa pinapasok.
Ah, video.
Wala tuloy akong load kanina.
Bakit?
May utang sa akin yun.
Tang ina, yan na naman yung hype na yun eh.
I want to pull.
Nakakabwisit. Saka may araw pa.
Para naman mabag... Para nalimutan mo naman yung kagabi.
Uy, tangina, wala akong dalang cellphone, nakakaingit.
Hindi ako. Tinker gamit ko.
Pero nga ako.
Godlike ako. Zero kill.
Di ka ako nakapaglaro ng...
12 death.
Di nga ako nakapaglaro ng Dota tsaka GG eh. Puti tahimik lang ako eh.
Paano ba naman? Katapat ko. Kalaban namin, no? Ano barak?
Galing pala ng hype na yun.
Never more. Doom.
Mana ba ng bot?
Una is Ben.
Galing pala nun na putang ina ng hype na yun.
Tang ina. 4 on 4.
May natuklasan ako ngayon sa Dota.
Si Sera. Si Sera tol, tang ina laro.
Yung Jarakal.
Tang ina, kapit nga ako dun eh.
Demonyo mo.
Bakit?
<laughs> Doon yung laro naka-abroad siya. Tang ina, 17 minutes tapos yung laro ang puta.
Gago, di ba wala kaming talo, nagagalit kay Marty? Pilot mo ba yon?
Oo. <laughs> Umalis ako sa bahay, gago umuwi ako.
Kasi gago, ano, oh, ang ganda ng laro ko nun, tangina, ano nga kasi, gusto niya, kampi niya palagi, di ba?
Ayaw nang may namamatay.
Hinahanap pa ako. Uy, nasa na si ano, Corpo, basta hinahanap ako nun. Tangina, ano, isa lang talo nun, 153 wins.
Ayun nga, 150 na po, ito nakakaloko.
<laughs> Halimaw, no? Tangina, ng
Tapos yung huling laro namin na bad trip.
Bakit?
<laughs> Ang dami lagi kaming patay. <laughs> Umalis quit siya eh.
Sa akin, yung bago ko, wala pang talo yun.
Pero siya hindi siya napupud.
Tangina siya lagi kumakarni.
1 win, 0 loss. Bagong gawa.
Paano malaman?
Yun yung lagi niyang gamit, dalawang persi, ano?
Ano nakalagay?
Ito mo naman doon.
Hindi, pag broad, fast game eh. Yung puro ano lang.
Pang ano lang na.
Ano sa akin? 1 win, 0 loss.
Siguro 53 lose.
1 win sa akin yung use Jordan ko. 1 win, 0 loss.
Same time mata tayo eh.
Bago na, sabay pa ako naglalaro eh.
Sa akin, maganda-ganda na eh.
Ha?
Maganda-ganda na.
Sa?
Ladder ko. Ano na eh, 54-7.
Ilan na ba talo ko? Siguro mga tatlo na yata, dalawa.
Pito na talo.
<laughs> May iba na traffic ka ba sa NLEX?
Di pa rin ba ginagamit yun yung bago?
Malamang maaga pa yun, ulol.
Hindi, ito yung kanya eh. Ba ginagamit mo, Janelle?
<laughs> Corpo.
Di ba ginagamit mo?
Bago.
Ano yung corpo na yun?
Wala lang. Trip ko lang yun. Kasi may nakalaban ako, alimaw eh.
Korpo.
Corpo. Gago, sobrang alimaw talaga.
Ah.
Manonood kay Jera?
Halimaw.
Sak na Anwar.
Manonood kay Jera?
Nangangain.
Oo, gago.
Gagawa akong bago, kapartner nung kay Janelle.
Yung ano? Yung Mirana sa Tinker ng
Corpo.
Babae.
Corpo. Alimaw.
Nangangain.
Ayun siguro yata malakas ng Sera.
Paano malakas ng limaw?
Balo na talaga yung kalaban eh.
Hindi, malakas talaga yun.
Ewan mo kung balo o
Paano nga limaw? Ano ba ginagawa?
Normo.
Imba araw, tas yung ano, imba yung tinker niya, alimaw. Hindi umaanap.
Inbi? Inbi?
Sinabi ko.
Imba.
Anong imba?
Imbalance.
Bahala.
Sobrang lakas.
Yung Tinker?
Oo.
Bakit? Ano meron?
Basta, ang bilis bumuo. Basta hindi mo maano yung tinker niya.
Ah, parang ano?
Pag lumakas.
Parang kalokohan na.
Ano siguro yung Galing
Hindi naman gago.
Baka imba sabi mo, di ba?
lang talaga.
Baka kalokohan na yun.
Sure money shot.
Alam mo pala kayo nandito, hindi kayo nagtitek. Yan, mga gago kayo eh, no?
Tangina mo naman ba?
Tupas yung kayo ng...
Ano? GGM ako sa inyo eh. Tanga na nyo, ayaw mo.
Eh, sa akin!
Wala akong load.
Naka.
Ulol! Na,
Pulubi ka ba? Wala kang bang nag-smart? Ha?
wala!
Oo, pulubi ka.
Pulubi talaga ako. Inalpan ka ba?
Parang na malamang ako pa. Tangina na lang siya.
Ewan, di nga kami lumalabas sa oval.
Pwede na yung pumwesto.
Di ba meron?
Ano ba ito? Tara, di malaki pumwesto doon ang puta.